Sir Barrett, saan ba si Sir Barrett? Nandiyan ba si Sir Barrett? Sir Barrett, halika, sir. Bunutin mo yung ating 20,000 pesos bago bunutin ni founding chairman, our former Senator Manny Pacquiao, ang mananalo ng 50,000 pesos ngayong gabi. Sir Barrett! Boss! Kayo na po maka-announce, boss, ha? Sir Barrett na walang pahinga. Ay, grabe. Sorry, hindi talaga ako nakasali, boss. Pasensya na.
Okay. Ang mga masuswerte Ang pinakaswerteng mananalo ng 20,000 pesos. 20? So, sa walay pagdapig-dapig. Clue, clue, clue. Pangalawang class ng AMCRC ng Region 12. Ayan. Pangalawang class eh. Phoenix from Phoenix. Tiger Arben Arenas. Sir Arenas. Umuwi na. Nako. Wala, wala. From Phoenix. Wala. Sayang. Okay, okay. Forfeited, forfeited. Next. Eto. From Davao. Sino ang taga Davao dito? Yan! From Litas, Davao. Kapitbahay ko ang husband nito. <laughs> Ma'am Eileen Tan Luvitos. Winner of 20,000 pesos. <laughs> Walang pagdapig-dapig, silingan nako ang husband ni ma'am. Si Prosecutor Luvitos po ng Davao City.
Congratulations, Ma'am Eileen. Congratulations po. Eto na po! Tumataginting na 20,000 pesos! Ma'am Eileen, congratulations!